Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas tres ng hapon dito lang sa D Z R H T V. Ikatlo sa pinakalaganap na kanser sa mga kababaihan sa Pilipinas ang cervical, kasunod ito ng breast at colorectal cancer. Ayon sa Department of Health o D O H, libo-libong mga kababaihan sa Pilipinas ang nagkakaroon nito taon-taon at ang kadalasang sanhi ay ang Human Papillomavirus o H P V. Hindi lang cervical cancer na karaniwang sakit ang nakukuha sa virus na ito, kundi napakarami pang iba na isang issue rin sa patuloy na paglaganap ay ang kakulangan sa kamalayan at kaalaman ng publiko. Kaya naman sa episode natin ngayong linggo, ating aalamin kung ano nga ba ang H P V, paano ito maiiwasan at ano ang mga dapat na gawin sakaling magkaroon ito. Ngayong araw makakasama natin si Doctor Maan Escalona, ang medical lead ng M S D Philippines, para ipaliwanag sa atin kung ano nga ba itong, um, Human Papillomavirus o H P V. Doctor Maan, magandang araw po. Welcome po sa ating programang Expert's Opinion.
Magandang araw, Rovic. Thank you for inviting me to your program.
Hmm. Doc, sa panahon po ngayon, patuloy pa rin po yung pagdami ng mga Pinoy, uh, or ng public na nagkakaroon po o hindi pa aware masyado dito sa H P V na ito. Pero, ah, ah, isa po sa mga strains na nadudulot po ng, ah, virus na ito ay, ay ang cervical cancer, na isa po sa mga karaniwang, ah, cancer na nakukuha ng mga kababaihan sa atin. Ah, pero pwede niyo po bang ipaliwanag po muna sa amin kung ano po ba itong Human Papillomavirus o H P V?
Okay. So, Human Papillomavirus, H P V, no, para mas madali.
Hmm.
So, itong virus na to ay nakukuha sa pakikipagtalik o sinasabi ng ibang mga doktor o eksperto, ito ay nakukuha sa intimate skin-to-skin contact.
Hmm. Hmm.
So, kapag nagkaskas ang dalawang parte ng katawan na may balat at meron yung isang, sabihin na natin, isang partner na meron ng virus na to, pwedeng matransmit ang virus na to dun sa kanyang partner.
Hmm. Hmm.
So again, intimate skin-to-skin contact, maliban sa sexual transmission.
Mm. Mm. Mm.
Um, ano ba ang nangyayari kapag ito ay na-transmit sexually or by intimate contact? Ang nangyayari ay pwedeng magkaroon ng H P V infection, pwedeng magkaroon ng genital warts, pwedeng magkaroon ng iba't ibang cancer na sanhi ng H P V, tulad ng cervical cancer sa kababaihan, ng penile cancer, head and neck cancer, anal cancer, at minsan may mga kulugo, parang kulugo na bukol-bukol na tumutubo sa loob ng lalamunan.
Mm. Mm. Mm.
Pero tama ka, ang pinaka-common sa mga kababaihan na nangyayari kapag may H P V infection ay cervical cancer.
Hmm. Mm. Mm.
Ano po ba yung mga risk factors nito, Doc? Bakit, ah, ah, naipapasa o nakakahawa itong H P V?
Okay. So ang unang-unang risk factor dahil sexually transmitted ito ay kung maraming sexual partners, multiple sexual partners.
Hmm. Mm.
Um, kasi kapag monogamous naman, pareho yung nasa isang relationship, nasa isang sexual relationship, pwedeng hindi naman sila nakakuha ng H P V sa mga partners nila in the past.
Mm. Mm.
So kung monogamous sila, walang matatransfer.
Opo.
Pero kung multiple sexual partner, kahit isa lang sa isa magpartner na ito sa isang relasyon, pwedeng makatransmit na ng H P V coming from relationships in the past at matransfer dun sa bagong partner niya.
Mm. Hmm. Mm.
So yun yung isa sa risk factor. Other risk factors na nagiging, nagiging sanhi upang ito ay lumala sa pagiging cancer, kung ang tao ay nag-smoke, hindi healthy ang lifestyle, at hindi nagpa-practice ng safe, um, sex practices.
Mm, mm. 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 Pero Dok, gaano po ba tumatagal itong virus na 'to sa katawan ng isang tao?
Okay. So, i-qualify natin yan, no?
Mm.
Tumatagal ang virus na to ng ilang buwan kung malusog ang tao.
Mm.
So, pwedeng sa loob ng tatlong buwan, kung hindi high risk yung H P V type na pumasok sa katawan ng tao, pwedeng mga three months mawala na siya.
Mm. Opo.
Yung iba na, um, high risk na H P V types, kapag pumasok sa katawan ng tao, tumatagal yan ng ten years, fifteen years, twenty years.
Mm. Mm. Mm.
At ang malala pa doon, after those years, pwedeng mag-develop into cancer at isa na nga ang cervical cancer.
Ah.
So yung iba naman, hindi nakiklear ng body, pero kung low risk type, pwedeng maging genital warts o kulugo sa ari.
Mm. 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 Pero paano po ba na nadi-differentiate or yung qualifications para masabing low risk o high risk po ang isang tao sa H P V po?
Okay. High risk, tulad ng nasabi natin, um, multiple sexual partners, no?
Mm. Okey.
Tsaka yung mga sexual practices ng, ng mga, tam-, mga taong nasa isang relasyon.
Mm, hindi tama. Mm.
Low risk, actually, pag sinabi nating low risk, um, pagbase sa mga pag-aaral, lahat ng tao actually, basta naging sexually active ay may risk.
Mm. Risk.
Sinasabi lang na low risk ang isang type kung naging hindi magli-lead sa cancer yung nakuha niyang H P V.
Mm.
Pero kung tutuusin, kung susumahin natin sa pag-aaral lahat ng tao, eighty percent ng mga tao sa buong mundo pwedeng magkaroon ng at least one H P V type sa tanang buhay nila.
Hmm. Mm. Opo. Hmm.
So lahat may risk.
Grabe po. Pagka-open na po pala sa gano'n na kapag sexual life po, 'no?
Mm. Yes.
Pero factor din po ba, Doc, yung age and hereditary din po ba itong klaseng virus na 'to?
Okay. So the, the virus is not hereditary. So again, it's sexually transmitted or transmitted by intimate skin-to-skin contact.
Mm. Mm.
Um, yung isa mong tanong ay kung ito ay namamana, hindi siya namamana.
Namamana po? Mm. Hmm.
So halimbawa, kung ang isang ina ay may cervical cancer, hindi necessarily na magkaroon din ng cervical cancer ang anak.
Anak, yung magiging anak, mm.
Pero sakali po bang magkaroon po ng H P V ang isang tao, ano po ba yung karaniwang symptoms po nito na evident po? High risk o low risk po?
Okay. Okay. So H P V infection.
Hmm. Hmm.
Ang, ang very peculiar sa virus na to, hindi alam. Pwedeng hindi alam ng isang tao na siya ay, um, may H P V infection kasi may tinatawag tayong asymptomatic.
Mm.
So walang nararamdaman yung isang tao, walang sintomas, hindi katulad ng halimbawa may sipon, mararamdaman mo na, ah, nagbabara yung ilong ko, or masakit yung ulo, parang pakiramdam ko, tinatrangkaso ko.
Mm. Simptomas. Hmm, bara ilong, masakit ulo, yes. Mm.
So may mga manifestation.
Mm.
Pwedeng tumagal ng ilang buwan, ilang taon na walang nararamdaman ng isang tao na siya ay may H P V.
Mm.
Kaya yung mga tao, syempre, ay, I'm feeling okay, so I can go about with my normal, uh, lifestyle.
Opo. Mm.
I can go about having sexual, uh, partners kasi wala naman ako nararamdaman eh, no?
Mm. Mm.
Kahit yung kulugo minsan na, uh, nagiging sanhi, um, yung genital warts, minsan hindi naman siya agad-agad nakikita. So maraming tao may H P V pero hindi nila alam.
Hindi nila alam.
Pero kapag halimbawa nandyan na, no, malapit na magkaroon ng o magde-develop ng isang cancer yung in-, isang tao, halimbawa cervical cancer, makakaramdam na siya ng parang masakit na kapag nakikipagtalik, parang nagdu-, may pagdudugo pag nakikipagtalik.
Opo. Mm. Mm.
Minsan may mga pasyente na masakit lang yung likod, so akala nila pagod lang sila sa trabaho.
Opo.
Pero pag nagpa-check, nagpa-pap smear, meron ng mga signs na nagsisimula ang cervical cancer.
Mm. Pero Dok, magkaiba po ba yung sintomas nito sa lalaki o sa babae? Ano po ba yung pagkakaiba po pagka nandun na po tayo sa malapit na papunta na po sa cancer?
Mm-hmm. Okay. So sa babae, of course, may cervix. So unang-una.
Mm.
So makikit-, malalaman kapag nagpa-test ng, ng cervix ang isang babae.
Okey.
Sa lalaki, medyo mahirap kasi wala tayong standard test for H P V-related cancers.
Mm. Opo.
Pero ang makikita na lang, parang may lesion dun sa ari ng lalaki. So ipapatest nila, ay may penile cancer.
Mm.
Or parang may mga nagsisimulang bukol sa, sa puwet yung isang tao.
Mm.
Ah, so pag nagpa-test kasi may masakit, magpapasuri, ay may anal cancer.
Opo. Hmm.
So nalalaman na lang, pero medyo huli na.
Mm.
So yun yung mahirap kapag wala tayong available na tests or hindi nakagawa ng mga preventive methods that may, um, dapat sana naiwasan yung pagkakaroon ng ganitong cancer.
Opo. Hmm. Opo. Dok, nabanggit nga po natin yung iba't ibang complications o strains po ng, ah, H P V na ito. Ano-ano pa po ba yung mga karaniwang strains na kahit hindi karaniwan, na up to what extent po yung mga strains na umaabot kapag ka hindi naagapan itong H P V?
Mm. Okay. So nung COVID time, siguro ma- na-expose tayo na marami pa lang ang isang pamilya ng virus, may mga um, magpipinsan, no?
Mm. Mm.
I- iba't ibang types, iba't ibang strains, iba't ibang serotypes.
Mga type, opo. Mm.
So si H P V ganun din. So simulan natin dun sa basic. May mga, para tayong tataya ng loto, so mga sasabihin ko na numbers ha.
<laughs>
So yung una, yung mga nagko-cause ng genital warts, H P V type six and eleven.
Hmm.
So sila yung, oo, may, may kumbaga imbis na nickname like Maan or Rovic, but let's not call ourselves like viruses, no?
Ah, numbers po. Hmm. Hmm. <chuckles> Numbers.
May number sila. So parang may identity sila.
Yes, mm.
So six and eleven, ito yung nagko-cause ng genital warts.
Mm.
Sa mga medical textbooks, ang pinaka-common na nagko-cause ng cervical cancer ay sixteen and eighteen. H P V type sixteen and eighteen.
Mm.
So yung mga O B, pediatricians, mga nag-medicine, basta may, um, allied health professionals, they might have encountered H P V sixteen and eighteen to be the most common, uh, causes of cervical cancer.
Mm. Mm. Opo.
Ngayon, base sa pag-aaral, um, marami pa pala, over one hundred H P V types.
Hmm.
So maraming number.
Ang dami.
Pero yung mga nilalagay sa bakuna to prevent H P V infection and thereby cervical cancer, ito yung mga pinaka-common.
Mm. Mm. Opo. Hmm.
At, um, yung sa sumusunod sa sixteen and eighteen na nagiging cause ng cervical cancer sa Pilipinas, nagig-, umaarangkada na si H P V type fifty-two, si forty-five, may nakikita na rin tayo na type thirty-one, thirty-three.
Hmm. Opo. Opo.
So medyo dumadami sila.
Hmm. Bakit po ba dumadami, Dok? Ito po ba'y dahil, ah, lumalakas po yung virus at once na nilalabanan po ng mga medicines, ganun po ba yung explanation dito?
Ah, hindi siya actually resistance eh, to the medicine.
Ah, okey.
Actually, wala ngang gamot kapag nagkaroon ng H P V infection ng isang tao.
Mm. Mm.
Not the cancer ha, the H P V infection itself.
Mm. Yes, infection muna po tayo, mm.
Walang gamot. So, ang nangyayari, hindi sa lumalakas yung virus. Ganyan na siya ever since.
Mm.
Pero dumadami kasi yung nagtatransmit ng virus, kaya dumadami din yung nagka-, nagiging infected.
Yung strain, ah, okey.
Mm-hmm.
<chuckles> Marami po talaga ano. Pero kung magkaroon na po ng H P V ang isang tao, gaano po ba katagal ito bago mag, ah, ah, pumunta o tumungo sa pagiging cancer?
Mm-hmm. So mga kung ang katawan ng tao medyo immunocompromised, for example, may kasabay na H I V or ibang immunocom-, uh, immunocompromising diseases or conditions, mahina ang naturalesa, sabi ng mga lola natin, mahina ang immune system.
Mm. Hmm. Disease. Mm, mm. <chuckles> Opo.
Mga five years pwede na mag-develop into cancer.
Hmm.
Pero kung mas malakas-lakas, immunocompetent yung tawag natin, ibig sabihin, it will take some years before the virus would overcome the, the, the immune system of that person.
Mm. Mm.
Pwedeng ten years, fifteen years.
Mm.
Sometimes we see like twenty years bago mag-develop ng cancer.
Opo.
Kaya minsan, um, Sinasabi nila, ay, yung cervical cancer, disease naman yan ng mga nasa forties, forty-year-old na na women, mid-adult women.
So may edad na, opo. Hmm.
Pero kasi pag tutuusin, kailan niya nakuha yung virus? Ibig sabihin, if we count back twenty years, fifteen years, ten years, pwedeng twenty years old pa lang siya, pwedeng nung unang beses pa lang nakipagtalik, dun na nakuha yung H P V.
Mm, okey. Opo. So ibig sabihin pala, Dok, kahit sabihin nating twenty years sa uh, asymptomatic ka, hindi mo pa alam unless magpapa-test ka talaga.
Yes, pwede. Yes.
Oh, matagal din pala po, 'no?
Matagal, oo.
Mm.
May lo- medyo long-term relationship.
<laughs> Eh, may forever po yun, 'no?
<laughs>
Pero Doc, ano po ba yung external factors pa nito? Bakit po nagkakaroon o bakit nag-i-stay itong virus na 'to sa katawan ng isang tao?
Okay. Kasi um, wala tayong mga chart ngayon, but I'll try to explain, no?
Mm. Mm.
Um, yung cervix ng isang babae, um, isipin mo yung halimbawa, itong labi, no? Labi natin, manipis yung balat, pero may mga underlying um, layers yan, no?
Okey, mm. Hmm. Mm.
Skin layers. Ngayon, si H P V, ang gustong-gusto niya, pumunta doon sa pinakailalim, yung base ng skin, ng epidermis, no?
Mm.
So, doon siya, at gusto niya, doon siya nagre-reproduce.
Okey.
So, um, to reproduce, to keep reproducing, it will take years. Kasi may mga part ng skin, halimbawa, tulad ng labi, di ba, nagbabalat-balat, so na-let go ng katawan.
Hmm.
But some of the viral particles, nagbobore siya.
Hmm.
Tapos gusto niya, tumitira siya doon sa base ng skin or ng tissue.
Hmm.
So it will take years. So may pagkakataon actually yung mga tao na labanan kapag pumasok yung virus na to eh.
Kaya matagal. Mm.
May pagkakataon pa na kung meron ka ng antibody, pwede mo na palang labanan kung halimbawa ma-encounter mo tong virus.
Mm.
Ganun naman nag-work yung mga preventive measures natin like vaccines or when we try to boost our immune system.
Mm. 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 Pero for example, Doc, ah, hindi mo alam meron ka na palang H P V sa katawan pero naging healthy naman yung lifestyle mo, pwede siyang pwede siyang malabanan?
Mm.
Pwede siyang mawala?
Mm. Okay.
<clears throat>
So the best way, no, the, the kumbaga clinically studied way, scientifically studied way para malabanan ang isang sakit ay sa pamamagitan ng antibodies.
Mm. Hmm.
We get antibodies when we have vaccines, when our body creates our own antibodies, or we get injected with vaccines.
Okey. Mm.
Kasi yung vaccines tumutulong gumawa ng, ng um, antibodies sa katawan natin.
Okey. Antibodies.
So let's say for example, nung bata tayo, di ba, pagkapanganak, bibigyan ka ng B C G or Hep B, hindi ka pa naman exposed sa mga sakit na pinaprevent nito.
Mm. Mm. Mm.
So ganun din si H P V. The best way for us to get protected from this virus is to get vaccinated against it.
Mm. Okey.
And then there are also other measures that can help you, that can help you prevent H P V.
Mm. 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 Hmm.
Unang-una, um, stay faithful. <laughs> So pwedeng A B C, A B C D.
Opo.
So tingnan natin. A, abstinence.
Hmm.
B, um, be vaccinated.
Hmm.
C, pwedeng mag-condom D, doctor consult, kasi makakapag-discuss kayo ng doktor nyo, ano bang mga pwedeng measures.
Mm. Okey.
So, yon. So, maram, tsaka A, we need to keep ourselves healthy.
Hmm.
So, we exercise, we eat healthy. So, A, B, C, D, E. B, A is abstinence.
Mm.
So, tingnan natin kung maraming makakastay, uh, um, to abstain, no, from sex.
<chuckles> Um.
Um, B is, uh, be vaccinated. C, condom or any other, kasi condom talaga yung pinaka well-studied na pwedeng mag-prevent kasi it prevents a direct contact.
Mm. Opo. Mm.
D is doctor consult, and E is eat healthily and exercise.
Diin, okey. Okey. Dok, kanina nabanggit nga po natin yung, ah, itong genital warts. Kapag po ba nagkaroon ng isang warts ang isang tao, automatic po ba na ito po ay dahil sa H P V?
Mm. Mm-hmm. Okay, so i-qualify natin yung warts.
Hmm.
May warts sa skin na hindi naman sa ari ng babae at lalaki.
Mm. Opo.
Pero lahat sila magpipinsan. Sanhi sila lahat ng human papillomavirus or H P V.
Mm.
So, nabanggit ko may one hundred types. May mga types na hindi masyadong sikat, no?
Mm.
Medyo starlet lang sila. <laughs> Hindi sila masyadong sikat. And they cause the, the common warts sa, sa balat. Ito yung mga tinatang, pinapa-cauterize natin.
Mm. Sa face for example po, Dok, 'no?
Yes, sa face, sa skin, sa hands, so, so anywhere else in the body.
Mm. Mm.
In the genital area, ang pinaka-common na cause ng genital warts ay H P V six and eleven.
Mm. six and eleven, hmm.
six and eleven. So, sila yung ang favorite nila talagang puntahan, yung ari ng babae at lalaki. And they appear similarly, parang yung mga usual na warts na pinapatanggal sa derma clinics.
Mm. Mm. Hmm. Better pa rin talaga na magpagamot and early screening for for early detection.
Or, yes, early screening.
Mm.
Dalawa kasing klase yung prevention natin, no?
Mm.
The primary prevention is vaccination.
Mm.
And the secondary prevention is screening. Early screening as much as possible.
Ano po ba, Dok, ang dapat mauna? Test or ano po?
Okay. So, um, kung pagbabasihan natin yung recommendation ng mga doktor, ang mauuna is vaccination.
Mm. Vaccine muna, hmm.
Yes, kasi ang vaccination is already indicated, nine years old and above.
Mm. Mm.
So, siyam na taong gulang, uh, babae o lalaki, pwedeng magpabakuna laban sa H P V. Ngayon, yung screening kasi, medyo mas delayed ng konti yung, yung age group na pwedeng i-screen.
Hmm. Opo.
Uh, at mas commonly ginagawa ito sa kababaihan. Sa lalaki kasi, wala pang mga standard tests.
Hmm, okey.
Uh, may mga sinusuri sila sa ibang bansa kung pwede nang gawin ito sa mga lalaki.
Hmm.
Pero sa mga babae, ito yung naririnig natin, Pap smear, H P V D N A test.
Hmm.
So ito yung mga test na pwedeng gawin. So kung i-face natin siya, nine years old and above, as early as nine years old, pwede nang magpabakuna.
Mm.
So ibig sabihin, bago pa ma-expose ang isang tao to a sexual relationship na pwedeng makakuha siya ng H P V, pwedeng protected na siya sa mga strains na covered ng bakuna.
Mm. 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 Ah, pero gaano katagal po ba ito, Dok? Ito po ba'y may follow-up pa na vaccine?
Okay. So, ganito yung schedule, no?
Hmm.
Kaya minsan yung ako kasi pediatrician, so mas economical for my patients to get, uh, vaccinated before fifteen years old.
Opo. Bata pa lang.
Kasi two doses lang.
Hmm, okey.
Beyond fifteen years old, three doses na.
Ah, okey.
Kasi kailangan mo ng booster. No?
Mm.
So prime, uh, sa, sa bata kasi, before fourteen years old, nine to fourteen years old, two doses, kasi mas masigla pa yung immune system and most likely hindi pa exposed sa H P V.
Mm. Opo. Hmm, hmm.
So mas mataas yung pag-produce ng antibodies.
Hmm.
fifteen years old and above, three doses na.
Pero ano po yun, ah, hin- sunod-sunod po ba yun or merong schedule po yun?
Um, may interval. So, um, for example, sa fifteen years old and above, halimbawa ako, no?
Ah, okey.
Um, obviously, I'm more than fifteen years old.
Hmm, opo.
So, um, for example, I got my vaccine today and then I get the second dose after two months.
Hmm. Opo.
And then I get the last dose six after, uh, six months from my first dose.
Tapos up to ilang years na po effective nun, ma'am?
That's it. I completed the dose na.
Ah, okey.
Mm-hmm.
Pero 'to, Dok, ah, malapit na rin kasi itong, ah, ipagdiwang o i- igunitain natin itong, ah, H I V Awareness Day sa December one.
Mm-hmm. December one.
Mm. Pero paglilinaw na rin po, Doc, ito po bang H P V ay connected or related din dito sa H I V and AIDS?
Okay. So, ganito siya, no? Magkaiba silang virus.
Mm.
Okay? So, una, H P V is human papilloma virus.
Mm.
Okay?
Mm.
And H I V is human immunodeficiency virus.
Hmm.
Okay? So, bakit parang minsan isang letra lang yung pinagkaiba, pero parang minsan nami-mix up sila?
Yes, oo.
Um, they can be, they can infect the same person at the same time.
Mm.
Kasi pareho silang sexually transmitted.
Mm.
So, um, ang mga, kapag ang isang tao ay sexually, um, active, pwedeng makakuha ng H I V, pwedeng makakuha ng H P V, at, uh, iba pang mga sexually transmitted infections.
Mm. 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 Yes.
So, tulad ng chlamydia, gonorrhea, so maraming pwedeng makuha.
Mm. Mm.
So, um, ilan lamang ang H P V at H I V sa mga sexually transmitted viruses.
Mm.
So, ang H I V pwedeng mag-lead to AIDS. Ang H P V pwedeng mag-lead to cervical cancer and other H P V-related cancers.
Okey. Okey.
So, ganun siya.
Eto Doc, tungo na nga po tayo dito sa treatment and approach sa H P V. Ah, ano po bang dapat gawin once na malaman po ang isang tao ay meron ng H P V?
Okay. Um, pag nalaman mo, so for example, proactive yung tao, I think I'm at risk kasi multiple sexual partners and parang na, uh, nagsabi sa akin yung, yung partner ko may cervical cancer.
Mm. Partners. Mm.
So, or, um, nagkaroon ng positive na test, no?
Mm.
So that person can also get tested for H P V.
Mm.
So H P V D N A test yung pwedeng gawin. Yun yung standard.
Mm.
Um, for women, um, ang sinasabi ng, ng Philippine Obstetrical and Gynecological Society, yung local society natin ng mga O B G Y Ns, they can get tested every five years with H P V D N A test, thirty to sixty-five years old.
Mm. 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 Opo. Hmm.
Or, pwede ding pap smear kung di available o masyadong namamahalan sa H P V D N A test, pwedeng magpa-pap smear every three years, yung thirty to sixty-five years old.
Hmm, okey. Mm. Mm. Every three years. Mm. Pero ano naman po ba, Doc, yung vaccine dito ninyo?
Ah, ang gaano po ito ka-epektibo?
Okay. So yung vaccine, base sa pag-aaral, base sa clinical trials, ito ay mahigit ninety percent effective against the H P V types covered in the vaccine.
Mm. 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 Mm.
So hindi magandang datos yon kasi um, to, nung na, naintindihan natin, di ba, nung panahon ng pandemic, minomonitor natin gaano ba ka-effective itong vaccine nito.
Mm. Yes. <chuckles>
So in like the last twenty to thirty years na pinag-aaralan ng H P V vaccine, nakita sa mga clinical studies na more than ninety percent effective ang vaccines na laban sa H P V types na contained dun sa mismong bakuna.
Mm. Mm. Ayun pala. Eh, nabanggit niyo ngayon, Doc, gaano po ba kahalaga sa panahon po natin ngayon ng early detection, screening, and vaccine po dito sa Philippines?
Okay. So, um, unang-una, mas mura ang bakuna kesa sa treatment.
Hmm. Mm. Okey, mm, tama naman.
Okay? So, mas, and then, the earlier you get tested and the earlier you know that a person has this infection, or for example, cervical cancer, the earlier that a woman gets to know na meron siyang cervical cancer or even the pre-cervical cancer lesions dahil nagpa-test siya, mas maagang maaagapan.
Mm. Mm. Hmm. Mm. Mm. Tama.
Importante yung awareness kasi it empowers a person to decide ano ba yung kailangan kong preventive measures, ano ba yung kailangan kong gawin, ano ba yung dapat kong iwasan para hindi ako magkaroon ng H P V, para hindi ako magkaroon ng cervical cancer.
Mm. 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 Mm.
Ano yung pwede kong gawin sa sarili ko at ano rin yung pwede kong i-share sa mga kaibigan ko at sa pamilya ko upang maiwasan din nila ang H P V at cervical cancer.
Tama. Mm. Opo, mm.
So sa, sa M S D Philippines, um, ang importante sa amin is ma-, ma-share to as many women, to as many Filipinos as possible na ang H P V ay totoo.
Hmm. Hmm.
That there are ways to prevent H P V, maliban sa bakuna, may screening, may healthy lifestyle.
Mm. Mm.
Kailangan din magpakonsulta sa doktor.
Mm.
Ma'am, um, importante din sa amin sa M S D na malaman ng mga Pilipino na ang, ang health-seeking behavior o ang prevent ng mga karaniwang sakit tulad ng H P V na nag-lead sa cervical cancer, may mga paraan upang ito ay maiwasan at may mga partners all over the country na pwedeng tumulong upang maintindihan nila ano ba ang sakit na to at ano ang pwedeng gawin upang maiwasan ito.
Mm. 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 Ayun, thank you so much, Doc. Pero before we end our discussion po, baka meron po kayong kaunting message pa, reminders to our viewers about, uh, how important this awareness about H P V po.
Yes. Okay, so um, for everyone, um, you can check our um, sites like Guard Against H P V, um, both on social media sites like Facebook and Instagram, and also um, our website, Guard Against H P V.
Mm. Mm. Mm.
Um, you can check it out, you can search it. And then, of course, there are so many partners um, nationwide that you can ask About H P V, cervical cancer, how to prevent it. You can talk to your doctors, your O B G Y Ns, your pediatricians, your family physicians. The doctors are actually made aware about H P V and how it can lead to cervical cancer. And I think hindi lang siya, um, kumbaga, bakuna o pag-iwas sa sakit eh. Ito ay, kumbaga, karapatan natin na malaman kung ano yung kailangan natin upang maging healthy for our friends, for our families, and of course, for ourselves.
Thank you so much po, uh, Doctor Maan Escalona, for giving us enough knowledge po about this, uh, H P V or human papillomavirus.
Thank you.
Thank you so much po, Doc.
Thank you, Rovic.
At yan na po ang episode natin ngayong linggo. Nawa ay nakapagbigay kami ng mga bagong kaalaman at impormasyong tiyak na kapupulutan din ng aral. Muli ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo, kasama pa rin ang ating mga eksperto dito lang sa Expert's Opinion.